Tara, ikot tayo sa mga alaga dahil meron tayong duty ngayong araw. Saka yung mga kambing po, mga kaswelo, kahit papaano, kumikita na rin po ako. Meron na rin po akong ano, income sa kambing natin. Dahil nga nung nakaraan ay ang mga anak ng mga kambing natin ay mga lalaki. So ngayon, yun yung aking pinagbebenta. Ha! Hala! Patay! Maayong buntag! Good morning, good morning! Nanggot ka? Ngari ko kay mga buhion. Yan, good morning po, mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Wuhuy! Yo, maayong buntag yo! Ari sa mga kabaw. Magpapastol ako sa mga kalabaw, yo. Maaga tayo ngayon magpapastol ng mga alaga natin dahil ngayon po ang araw ay aking duty na naman po, mga kaswelo. Officer of the day ako ngayon. So yan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo, mga kaswelo. Yan, dito po ako nagdaan sa dive shortcut. Yan, nandito yung aking mga kalabaw sa bandang unahan. Tapos ano ko na yung mga baka. Eh, yung ating baka ay kinakailangan na mabusog sila ngayon bago ako umuwi dahil isisilong ko na sila. Hindi ko na sila ano, kasi yung dalawa doon ay bagong AI, ay bagong AI, bagong kasta. So kailangan nasa lilim sila palagi. Kailangan meron sila masilungan para hindi matunaw yung similya. So sana magkatuloy-tuloy na para hindi sayang yung panahon ng paghihintay at sana mag-fertile na. Yung isa nating baka ay malapit na manganak yun. Ay kahapon, pinuntahan natin at saka kagabi. So hindi pa siya nanganak. Tingnan natin ngayon kung baka nanganak na nga. Tara.
Ayan, nandito yung ating mga kalabaw, mga kaswelo. Inano ko na. Nasa gilid-gilid sila. Oo. Oo, busog na sila. Unlimited yung pagkain dito. Si Victoria. Victoria! Ah, sige, paspas kaon. Nayag abilidad mo, eh. <laughs> Hinay na mga abilidad ni Victoria, mahina siyang kumain. Yan gagamitin namin sa pag-araro. Yun, no? Yung kalabaw ni Bro Renato. Doon sa ating pinagprepara ng inisprayan natin, patay damo. Tara, ikot tayo sa mga alaga dahil meron tayong duty ngayong araw. Saka yung mga kambing po, mga kaswelo, kahit pa paano, kumikita na rin po ako. Meron na rin po akong ano, income sa kambing natin. Dahil nga nung nakaraan ay ang mga anak ng mga kambing natin ay mga lalaki. So ngayon, yun yung aking pinagbebenta. Ha! Hala! Patay! Yan po, mga kaswelo, natatanaw ko yung baka natin, nagiging tatlo. Imbis, dalawa lang. <laughs> Dalawa lang ang nilagay ko dito kagabi. Punta ako dito kagabi. So ngayon nagiging tatlo na, you know. Wow! Si Marivic. Si Princess nasa kabila. Wow! Mga kaswelo, nanganak na si Claudia. Yan, shout out po kang Sir Caro. <laughs> Wow. Yan, Sir Caro, ayan ang ating halaga. Nanganak na siya. Siguro kanina madaling araw pa ito. Kasi kagabi, alas 10, eh, nagrubing ako kagabi, pati sa mga kambing natin. So, ano pa siya. Hindi pa siya nanganak nun. Pero ngayon, eh, yun na. Ang ganda ng kanyang anak. Tingnan natin yung gender, mga kaswelo. Wow. Sayang, hindi natin natsimpuhan, mga kaswelo. Eh, ma-video na natin sana kung paano manganak yung baka. Eh, nanganak na eh. Siguro kanina madaling araw ito. Or alas 2, ganyan. Kasi tuyo na siya eh. Malakas na yung baby eh. Hello. Hello. Uy, uy, maamo siya. Maamo siya, mga kaswelo.
Ay, ang ganda yun. Uy, babae siya mga kaswelo. Ayos, babae. Thank you, Lord. Maraming salamat po, Apong Ginoo. Blessings. Yan, panibagong blessings po ito. Kailangan natin amu-amuhin kasi paglagay natin ng tali, hindi na tayo mahirapan. Thank you, Claudia. Siyempre, pasalamatan din natin si Claudia. Oh. Di mo sinabi, antabayanan kaya sana. Maano ko sana, mabidyo. Di bale, at least successful yung pagpapanganak mo. Ang ganda ng kanyang anak mga kasulo. Ang sabi ng may-ari nito, ang pinagbilhan natin, ay Brahman daw ang kumasta dito. Kay kasta din to eh, hindi ito AI. So sana totoo yung kanya sinabi para maganda yung ano, yung lahi. Kasi maganda ang ano eh, maganda ito si Claudia, magandang lahi. Marami nagsabi taga sa amin na magandang klase daw itong baka. Quality. So sana quality din yung kanyang tatay. Hindi natin nakita yung tatay nito eh. Buntis na to nung ating binili. Sana ganito din si Princess, kaso hindi nagtuloy yung kanyang pinagbubuntis noon, kaya nahuli siya. So nag-uumpisa pa lang sila ni Marivic at ni Princess ayun. Bagong kasta pa sila. So siguro kung magtuloy, mga February pa, next year pa sila. Pero di bale. Pero at least medyo gumanda na naman po yung aking pakiramdam ngayon dahil successful yung kanyang anak at may panibagong blessings. Ayan. So ayan siya po mga sulo. At sa lalo-lalo na kay Sir Caro. Ito na po. So kagabi, kahapon, dito tayo kahapon. So nakantabay lang tayo dito kahapon yan. May kubo dyan. Dyan ako. Binabantayan ko talaga yung mga baka ngayon. Bawal sila mga bilad. Okay, sige. Kain ng kain para makabawi. So kahapon hindi pa to eh. Wala akong nakita sinyalis ng mga anak. Oh, yun nga. Wala pa tayong experience sa baka. Ngayon pa lang. So kaninang alas 10, kaninang alas 10 kagabi, wala pa rin. Pagdating natin ngayon, meron na. So, ayan. Oh. Oh. Ayos. Ang ganda.
So, safety naman po sila dito mga kaswelo. Kasi wala namang aso talaga ditong nanglalapa. Doon lang sa banda sa kambingan pero okay na, wala na din. Dinispatsa na nila yung aso. Okay. So nanganak sa May. May ano bang petsa ngayon? Miyerkules ba? 15? Aw. Oo, 15. 15. Kabisihan na kakalimutan ko na yung petsa. Ganda. Wow, ang ganda ng kulay mga kaswelo. Mukhang magandang klase yung baka. Maganda yung balahibo niya, makinis. So si Princess na naman at si Marvic yung ating aabangan kung ano mga anak ninan. Yes! Tapos mga kambing, may mga buyer na tayo, may mga customer tayo nagpupuntahan dito. Gusto mag-alaga ng kambing. So nakapagbenta na ako ng apat. Tapos meron pa tayong ilalabas dyan na tatlo pa yata yan. Lalaki na lang, wala nang ibigay na babae. Yes. So maya-maya niyan, balikan ko para isilong ko sila. Yan o, ito yung silungan ko. Ayan. Sa ilalim ng puno ng mangga. Sos. Oo. Safety naman siya dito. Ayan. Tapos dito yung aking pahingahan. Kapag pinapastol ko sila. Dito ako nagre-relax. Ayan yung aking galon. Pag nagpapainom tayo ng baka. So, akyat ako maya-maya doon sa kambingan na naman tayo. Ayan. Pagbalik natin, papaswimming yung kalabaw. Tapos, yun, magjo-duty na. So, kambing na naman po tayo mga kaswelo. Mamaya na natin balikan yun. Aray ko. Sayang, hindi natin natsimpuhan mga kaswelo. Ma-video sana natin. Kaya hindi rin ako nakapag ano eh. Hindi ako nakakita ng kung paano manganak yung baka. Sabi nila nakatayo lang daw yan manganak yung baka. Hindi natin natsipuan. Di bale.
Madaling araw siya nag-anak siguro. Si alas 10 nandyan tayo. Okay. Sa mga kambing. Sa aking mga kambing na naman po mga kaswelo, meron po akong ano, malapit na rin mga anak siguro next month. First week ng June siguro mga anak yung isa natin. Yes. Kahit paano, oh, meron na rin akong nakita ba ating pag-aalaga dito. Marami ding ano, maraming bumibili sa ating mga alaga, kaso lalaki lang ang ating i-out ngayon. Kahit paano, kumikita na rin. Ayos. Ito malapit na mga anak. Kaso si Toro nakabantay. Oh, meron pa akong itong anak ni Daniel. Lalaki yan eh. O, pang out din natin yan. Tapos yung isang brown, ano, malaki na. Pero kukunin yata ni Sir Jonas yan. Oo. Kasi nakabili din siya sa atin ng dalawang babae. Pero hindi natin nabidyohan. So, kailangan siya ng lalaki. So, ayan. Ito yung kulay brown to. Ano? Malaki na. Kaya naman ha. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Ay, apat. Apat pa ito. Lalaki dito. Kasi may pumunta dito nung nakaraang araw. Tiningnan yung aking, ay, yung kapatid ng kinuha nung binayaran ni Lucas nung nakaraang araw. Ayan o. Yun. Yung kulay brown. So, nabayaran niya yata. Ayos. Tapos meron ano dyan mga kaswelo, mamumuhag. Mamumuhag sila ng puluputyukan. <laughs> Pasok nga muna kayo. Merong ano doon. Mamumuhag mga kaswelo. Merong ano dyan eh, puluputyukan sa taas. So, nagpaalam din sa atin ng pwede bang buhagin or harvestin yung honey. Okay lang naman. Sige. So ayan, nanguha siya ng ano, dahon ng nyug para ipausok.
Ano, magpupuhag sila mga kaswelo. Tingnan natin kung paano ang proseso pagpuhag ng puliputyukan. Sana marami sila. Ano, mataas. So, hinaluan nila ng green na dahon ng niyog para umusok no ba no?
Oh.
Kaso si Toro, paborito ba ni Toro na magdaob? Iya na. Iya duulon. Pausok na sila. Oh. Testingan daw nila kung kasi maliit lang daw na bahay eh. Kaso magtago na ako baka. May maak na.
Ha?
Ha? O di na mo ubos nga re.
Ako na, ako na, brother.
<laughs> Pasma. Kagat tayo dito. <laughs> Ruela. Distansya lang ako mga amigo. Distansya amigo kay Sigma. Baka makagat tayo sa mukha. Oh.
Kinsa na asa nila.
Sabi ni Bay, dito daw tayo sa usok. Para hindi tayo makagat.
Di ko mayroon ito nga usukan. Hindi siguro na isog. Ang kanang dagko man. Naray wa.
No. Tingnan natin paano akyatin bay. Kita mo sa YouTube ano ba?
Oo.
Oo, ganyan. Mingon sila ganyan pala magkuan. Magpuhag.
Sikat, meron sikat.
Oh. Lupit oh. May dala pa siyang apoy sa. Oh. Grabe oh, husay mag-akyat. Sanay.
Ay, oo, nakita ko na yung ano, bahay. Ayun oh. Ba, may laman pala eh. Naninilaw oh.
Kan, lagi ko na ni. Mga
Kita to. Ito. Lapit tayo sa usok. Ayos ah. Ayos to yung vlog natin ngayon, mga kaswelo. Nakatsempo ako na namuhag dito sa ating kambingan. Oh, husay ng umakyat oh. Dito tayo sa usok para hindi tayo makagat.
Ila naman ang murag guwang-guwang.
Ha?
Guwang-guwang na siya putyukan ba.
Buwang na. Yun. <clears throat> Ay, si Alisa na yung mga puluputyukan. Pumunta na ron, no. Pero meron pa natira. Pahirapan, no. May mga baging kasi. Husay. Yan na talaga yung pangita nila ba, no? Muna yung hanap buhay, no?
Medyo
O, anad na, oh. Sanay na. Yan talaga hanap buhay daw nila. Namumuhag.
Sideline, sideline.
Oo. Pero
Paswerte ay lang lagi.
paswertihay lang daw kasi minsan wala sila makita. An, dami pala ba eh. Oh. Maliit lang na bahay.
Ang gamay ra.
Oo. Pero may laman oh, naninilaw oh. Saan na niya pagkuan? Laplapo na niya.
Ipa lusot isa kamot og isa balde gamay. Ang gamay. Bisan gamay. Kaabot siya ay.
Ayun na, nasa ano na siya, taas.
Kaya usahay na siya masakaw ko ni habuga.
Oh.
Kutob siya makaya siguro ijud ang tusong ba.
<laughs> Grabe oh.
Kaabot sa ila lugar pamungga. Habuga ka nga daon. Abo ito na mo kan ka.
Anong bay? Na,
Uwang na uwang sila na ba?
Ba?
Piso na ba?
Uy. Nice, nice, nice duga ni. Awa na no.
Mga piso rin eh.
Piso. Mga ano daw. Tara, tara, tara. Yan.
Balik kabuhion ka na eh. Buntag pero ba.
Lasang gatas.
<laughs> Wow, ano dyan na doon.
Ha?
Ano dyan na. Piso ni. Tamis-tamis po kay mas lagi kinaon.
Ito. Nilagay na niya yung honey sa timba niya. Mission accomplished. Anong balita, bay? Parang wala lang, oh.
Gamay.
Ha?
Gamay ra, gamay man kan.
Gamay nga bay, no? Oo. Uy. Konti lang, no?
Sino nakasirado loy oy.
Hindi man ka buylog pa.
Yun, no?
Sirado po tayo si Zoe na oh.
Kuha bay?
Gi, kain. Mapakain ko sa kanila mga sulo yung bahay. May mga bugwit ba na pluputyukan na yun, no? Oh, binugaw pa sa kambing. So, umalis na sila mga sulo yung namumuhag. So binigyan tayo kasi hindi ko na tinanggap. Tumikim lang ako konti. Bibigyan sana tayo ba pero kukunti lang eh. So, hindi na tayo nanghingi pa. Konti lang na honey. Baka ano lang yun. Isang bote lang yun na ano, maliit. Isang lapad. Husay umakyat ah.
Sige na, labas na. Labas na, labas na. Sige na, sige na, sige na. Ito malapit na manganak, mga kaswelo. Ito siya. Ano. Tapos yung kanyang anak, malaki na rin, oh. <laughs> Yan, batse tayo, mga kaswelo, dahil lumitaw na yung haring araw natin. Oh, busog na rin yung mga kalabaw natin. So, ano ko na, swimming ko na. Silong ko na rin yung mga baka. Tapos yung sa mga kambing, bali tatlo ang ano pala dyan. Mga anak. Malapit ang mga anak. Yung kay Sir Caro, dalawa. Tapos yung sa akin isa. Bali tatlo yan. Halos sabay-sabay sila mga anak niyan. Ayos. So, shout out kang Sir Caro. Ayan, yung ating mga alaga po dito ay nagsipag-anakan na. Una, yung kalabaw ay yung baka. Pangalawa, kambing yung kambing mo dito, dalawa, ay malapit na rin. So, ayan. Kahit pa paano na dumadagdag, may dagdag sa ating alaga. Ayos. Thank you, Lord. Thank you for the blessing. Wow. Balik tayo dun sa kuwan kay mag-duty pa tayo ngayong araw. Hello. Hello. Di. Di. Jesus, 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 ka-cute-cute naman. Cute-cute naman ang baka ko. Jesus, ka-cute-cute naman. Di. Kapunta mo mama mo. Di. Silong na natin yung mama niya. Ayan, sa ilalim ng puno ng mangga. So, meron naman siya makain sa ilalim. So, punta mo na. Oh. Ayos, oh. Lo. <laughs> Ayos. Busog na. Busog na. Ayos. Tara, swimming tayo. Wala, masakit dyan naman eh. Oh. Ha? Oh, wow. Buyag. Buyagan na ba ka? <laughs> Swimming tayo.